Pagsasarili versus pagtatalik. So, alamin po natin ano nga ba yung pagkakaiba po nito. Hello, welcome back sa Liz Nurse Organist. May mga topic po ako tungkol sa sexual health, pagtigil sa sigarilyo, alak, bawal na gamot at iba pa. So, ang topic po natin ngayon ay medyo uh, hindi siya pinag-uusapan pero kailangan po nating malaman ano nga ba yung pagkakaiba po ng pagtatalik at pagsasarili. So, una, alamin po natin kung ano nga ba yung ibig sabihin, okay, ng isa't isa. Pagka sinabing pagsasarili, ito po ay mag-isa lang na ginagawa. Ito po ay self-stimulation po ng ating pong private part para maka-achieve po ng sexual pleasure. So, ito po ay kinuha ko lamang pong definition po, no, dun sa healthline dot com, N H S dot U K. Pwede nyo naman i-search po yan. Yun po ha, pag sinabing pagsasarili, ito po yung self-stimulation ng uh, genital part. Okay po? Ito, uh, samantalang yung uh, pagtatalik ay kasama yung asawa, yung partner. Okay po? And syempre, um, both itong dalawa na to ay parehong sexual activity po. Okay po, na meron pong mga health benefits or impact sa kalusugan. So, dito na po tayo sa mga benefit. Unahin po muna natin yung pagsasarili. Pagka sinabing pagsasarili, may mga sinabi sa mga pag-aaral, sa mga science na ito po ay nakakapagdulot po ng uh, pagkabawasan ng stress. Okay? Nakakabawas ng stress. Ito po ay isang outlet na safe. Okay po, um, ginagawa po ito ng iba para makapag-release daw po ng tension, nakakapag-improve ng tulog. Eh, na, dahil dito, nakakapag-release po yung katawan natin ng endorphin. Okay po, isang hormone po na nagdudulot po ng relaxation. So, sa ilang pag-aaral, ito daw po ay nakakapag-enhance ng mood. And, syempre, naiintindihan po ng tao yung sarili niyang katawan, kung paano siya nagkakaroon po ng pleasure po. Okay po. Dito naman po tayo sa benepisyo ng pagtatalik. So, ito po ay isang physic, nagdudulot po ng physical and emotional benefit. Eh, sa, yun parang nagbibigay po ng magandang epekto sa atin pong emosyon. Ganun din po sa emo, uh, sa relationship ng mag-asawa, ng magpartner. Nagbibigay po ito ng uh, parang nag, nagpapatatag ng relasyon. Okay po? And ganun din po, nagbibigay po ng uh, improvement sa puso or kalusugan ng puso. Uh, nagdudulot daw po ito ng immunity, okay, para maiwasan yung mga sakit. Okay po. Yung kalusugan din po ng isipan. So, pagka ang mag-asawa daw po ay merong regular na pagtatalik, nagdudulot po ito ng um, better circulation ng dugo, sa mas magandang circulation ng dugo. And sa-, sabi ng science, ito daw po ay nakakahaba ng buhay. Dito naman po tayo sa mga panganib at mga maling paniniwala. So, both, no? Pagsasarili at pagtatalik ay may both, may parehong mga panganib. For example, uh, yung pagsasarili ay nagdudulot po ng physical harm and nakakapekto daw po sa mental health. Pero wala naman pong napatunayang pag-aaral sa ganon. And yung pagtatalik naman kapag ka maayos naman yung ginawa or <clears throat> uh, wala naman pong uh, nalalabag, so both mag-asawa okay naman. Pero kailangan pa rin sa pag-aaral, pagsasa, uh, pagtatalik ay <clears throat> nagagawa po natin ng ito ng safe at para maiwasan po yung mga uh, sexually transmitted infection at pagbubuntis. So, kailangan gumamit po ng mga barrier like condom. <clears throat> Okay. Um, so, dito na po tayo sa tinatawag na mental and emotional health. So, itong parehong activity na to, pagsasarili and pagtatalik, ay nakakaapekto sa ating mental health. For example, um, <clears throat> nagdudulot po ito ng, ay nababawasan po ang sobrang pag-aalala and yung nakaka-boost po ng safe, uh, self-esteem, yung tiwala sa sarili. Yan po, ah, ingatan lang po na wag lang masyadong yung nagkakaroon ng addiction. Kasi syempre, hindi niya mapigilan, ginagawa pa rin ito kahit na uh, ito po ay nakaka-apekto na sa kanya, paulit-ulit niya nang ginagawa yung pagsasarili and hindi niya napipigilan. So, addiction na po yun. Ingat po. So, kailangan pa rin po ng balance. <clears throat> Itong ginagawang activity na to na pagsasarili and pagtatalik ay <clears throat> parte na po ng buhay ng isang tao na may mga iba't ibang benefit. Kaya inga, uh, dapat alam po ninyo yung mga benefit. Pwede nyo panoorin yung last vlog ko about this. Ililink ko na lang po sa description. Pwede nyo pong basahin. Tandaan nyo lang po, pagtatalik ay for married couples only. And syempre, yung pagsasarili ay dapat gawin ng walang nalalabag, like uh, pagnanasa sa iba na which is isang kasalanan po. Okay po, yung ginagawa ninyo, may mga pictures kayo na, na pinapanood or binab- may mga videos kayo pinapanood and then ginagawa niyo yung bagay nito. Isa rin po itong form ng, um, isa rin po itong kasalanan na dapat maging maingat din po kayo. So hanggang dito na lamang po. Sana ay may natutunan po kayo sa video ito. Please watch po my other video na nagdi-discuss po about this para may matutunan po kayo. Para maintindihan niyo pa po. Ayan, um, so, <clears throat> malapit na po yung operation ko. So, May seven, ngayon nagre-ready na rin po ako. Sa mga di nakakaalam, ako po ay nagpapagaling sa hospital and soon, eh, sana makalabas at makalakad na rin po ako. Thank you so much and ingat po kayong lahat.